Istorya Tagalog Horror Stories.
Lahat ng simula ay may hangganan. Katulad na lang sa ating buhay. Balang araw, lahat tayo ay ihahatid sa ating huling hantungan. May ilang handa na at tila ba hindi natatakot sa kamatayan. May ilan namang ayaw isipin na darating ang araw ng kanilang pamamaalam. Ang nakakatuwang parte sa kamatayan, lahat ay gustong mapunta sa langit, kapiling ang ating Ama, ngunit ni isa sa atin ay walang gustong mauna. Ang kamatayan ay isa sa mga mahihiwagang bagay na nagaganap sa buhay ng isang tao. Hindi mo alam kung kailan at mas lalong hindi mo alam kung papaano. Ang isang sigurado sa kamatayan, sa tuwing nalalapit na ang oras ng isang individual ay mayroon itong nakatakdang sundo. Pamilyar ba kayo sa pamahiing ito? Sinasabi na ang lahat ng taong malapit ng pumanaw ay sinusundo ng kanilang mahal sa buhay o malapit na kaibigan na sumakabilang buhay na. Ang mga sumusunod na istorya ay pinagsama-samang mga kwento tungkol sa sundo. Mang Dani, Year 2002. Si Mang Dani ay lolo ng aking kaibigan na si Jacob. Hindi niya tunay na pangalan. Pumanaw siya noong taong 2002 at malinaw pa rin sa aking alaala ang kwento ng aking kaibigan bago mamatay ang kanyang lolo. Malubha ang sakit ni Mang Dani at tanggap na rin ng buo nilang pamilya na anumang oras ay maaari na itong bawian ng buhay. Isang madaling araw, habang natutulog ay nakaramdam ng tawag ng kalikasan si Jacob. Nagtungo siya sa banyo upang umihi at pagbalik niya sa higaan ay nakita niya ang kanyang nakaratay na lolo na nakangiti at tila may kinakausap. Bumalik siya sa higaan nila na halos kalapit lang ng hinihigaan ng kanyang lolo, kaya't kitang-kita niya ito. Habang nakahiga ay pasimpleng nakatingin si Jacob kay Mang Dani at pinagmasdan ang bawat ginagawa nito.
Ayon kay Jacob, ay nakatitig ito sa kanilang kisame at mayroon itong binabanggit. Sinasabi ng kanyang lolo na ayaw ko dyan, mainit, alisin mo ko dyan. Nakaramdam siya ng takot sa tinura ng kanyang lolo. Pero pinili niyang lakasan ang loob at alamin ang mga susunod na sasabihin nito. Walang ano-ano ay bigla na lang ibinaling ng kanyang lolo ang tingin nito sa kanya. Ipipikit na sana niya ang kanyang mga mata at magkukunwaring tulog, ngunit hindi na niya nagawa iyon. Anong titingin-tingin mo dyan? Nanlalaki ang mata na turan sa kanya ni Mang Dani. Buksan mo ang pinto at papasukin mo ang nanay ko. Kanina ka pa pala gising dyan, hindi ka man lang mag-bless sa lola mo. Kanina pa siya naghihintay sa labas ha. Galit na sabi ni Mang Dani sa kanya. Sobra ang kilabot na nararamdaman ni Jacob sa sinabing iyon ng kanyang lolo. Dahil hindi pa siya pinapanganak ay patay na ang ina ng kanyang lolo. Dahil sa takot ay ginising niya ang kanyang ina na katabi lang niya sa higaan. Takot na takot niyang tinuro sa kanyang ina ang nakahiga niyang lolo. Bumangon naman ang kanyang ina para tignan si Mang Dani. Pagbuksan niyo ang nanay ko, kanina pa iyon sa labas at nakatayo. Muling sabi ni Mang Dani. Kahit na kinilabutan ay tumayo pa rin ang ina ni Jacob para sundin ang utos ni Mang Dani. Alam niya kasing hindi ito titigil sa pangungulit kapag hindi nila sinunod ang gusto nito. Kwento ni Jacob, may malakas na hangin na pumasok sa pintuan nila nang buksan ito ng kanyang ina. Pagkatapos noon, hindi na rin nangulit pa si Mang Dani at natulog na ito. Maging si Jacob, pinilit ding matulog kahit na natatakot siya. Ilang araw lang ang lumipas ay namatay si Mang Dani. Naniniwala sila na ang sumusundo sa kanilang lolo ay ang pinakamamahal nitong asawa. Lolo Baste, Year 2004. Si Lolo Baste ay isa sa pinakamatanda dito sa aming lugar. Halos lahat ng bata dito sa amin ay itinuturing siyang lolo dahil sa taglay na kabaitan nito. Nalaman ko lang ang kwentong ito ilang taon na ang lumipas mula nang siya ay pumanaw dahil sa prostate cancer.
Bago siya namatay, ilang araw pa siyang naratay sa kanilang bahay. Madalas ay ang kanyang apo na si Coco ang nagbabantay sa kanya. Hindi naman mahirap bantayan si Lolo Baste dahil palagi itong nakahiga. Ilang araw bago siya bawian ng buhay, tahimik na nagbabantay si Coco sa kanyang lolo. Nanunood siya ng isang pangtanghaling programa sa telebisyon nang tawagin siya ng kanyang lolo. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Tinawag si Coco ng kanyang lolo na nakahiga malapit sa kanilang bintana. Tumugon naman si Coco at nagtanong sa kanyang lolo kung bakit, sabay patay ng telebisyon. Sinabi ng kanyang lolo Baste na, "Paalisin mo nga tong babae sa bintana. Kanina pa ako tinitignan eh. Ang sama kung makatingin." Natakot si Coco sa sinabi ng matanda. Dahil sa takot ay tinawag ni Coco ang kanyang nakakatandang pinsan. Bumaba naman agad si Kuya Chris niya upang alamin kung bakit siya tinatawag ni Coco. Sumigaw ulit si Lolo Baste at sinabi niya na, "Paalisin mo yung babae sa labas ng bintana." Ang ginawa ng kanyang Kuya Chris ay nagpatulong siya kay Coco upang buhatin ng lolo at patalikurin sa bintana para hindi na niya makita ang sinasabi nitong babae. Maging si Kuya Chris kasi ay kinilabutan ng dahil doon. Sandaling nanahimik si Lolo Baste, kaya't umakyat ng muli si Kuya Chris habang si Coco naman ay muling nanonood ng telebisyon. Nilakasan niya ang volume ng TV para maibsan ang takot na nararamdaman. Muli na namang tinawag ni Lolo Baste si Coco. Hindi pa man siya lumilingon ay nanginginig na siya sa takot. Medyo nairitang nagtanong si Coco sa kanyang lolo kung ano na naman iyon. Galit na sumigaw ang kanyang Lolo Baste at sinabi nito na, "Sinong nagsabing papasukin niyo yung babaeng iyan? Palabasin niyo nga yan." Hindi niya alam ang gagawin dahil kung totoo man ang sinasabi ng kanyang Lolo Baste ay maaaring katabi na niya ang sinasabi nitong babae. Nanginginig na sa takot si Coco pero tinanong niya ang kanyang lolo kung sino ba yung babae at wala naman siyang nakikita.
Inutos ng kanyang Lolo Baste kay Coco na paalisin daw yung babae at palabasin na. Dahil sa takot, tinawag muli ni Coco si Kuya Chris at lumabas na lang siya para mawala ang takot na nararamdaman. Ilang araw matapos iyon ay sumakabilang buhay na si Lolo Baste. Hanggang ngayon ay hindi nila alam kung sino ba ang babaeng tinutukoy ni Lolo Baste. Ang alam lang nila, ang babaeng yon ang kanyang sundo. Beverly, year 2005. Maagang binawian ng buhay si Beverly sa edad na 14. Biglaan ang kanyang pagkamatay dahil huli na nang malaman nila na may sakit siya sa dugo. Hindi nila alam na malubha na pala ang kalagayan ni Beverly hanggang sa isang araw ay bigla na lamang itong nahimatay sa kanilang eskwelahan at nang dalhin siya sa ospital ay doon lamang nila nalaman ang malubhang sakit nito. Bago pumanaw ay halos isang buwan nang naratay si Beverly sa ospital. Madalas ay may mga sinasabi ito na hindi maunawaan ng kanyang pamilya. Inay, ibigay mo na lang kay Bonina yung uniform ko ah. Hindi ko naman siya magagamit eh at masasayang lang. Sabi ni Beverly sa kanyang lola. Nagtaka man ay hindi na nagtanong pa si Aling Tina. Bagong bili lang kasi yung uniform na sinasabi niya dahil kasi simula pa lang ng klase noong magkasakit siya. Nang minsan namang bilhan ng mansana si Beverly ng kanyang lolo na si Mang Albert ay tinanggihan niya ito. Sinabi ng kanyang lolo na binilhan daw niya ito ng mansanas at kainin daw niya ito para gumaling na siya. Sumagot naman si Beverly sa kanyang lolo ng ayaw ko po at ibigay na lang daw iyon kina Chinchin at Ana. Madami naman daw ganyan sa pupuntahan niya. Ito ang matalinghagang tugon ni Beverly sa kanyang lolo Albert. Nagtataka naman si Mang Albert sa tinura ng apo at tinanong niya ito kung saan naman siya pupunta. Nakangiting sumagot si Beverly at sinabi niyang sa malayong malayo. Hindi naman iyon sineryoso ni Mang Albert dahil maski siya ay hindi inaasahan na malapit nang pumanaw ang kanyang apo.
Isang araw bago tuluyang bawian ng buhay ay nakausap pa ni Beverly ang kanyang ina na nasa ibang bansa. May kaunting tampo si Beverly sa kanyang ina dahil hindi ito nagpaalam na aalis patungong Saudi Arabia para magtrabaho bilang domestic helper. Anak, kamusta ng pakiramdam mo? Kumain ka ng madami para gumaling ka ha. Kumain ka ng prutas at gulay para makabawi ka ng lakas. Bilin ng kanyang ina. Sumagot naman si Beverly na, Ma, kapag umuwi ka dito hindi mo na ako makikita. Ang tagal mo kasing umuwi eh. Hindi na kita mahihintay. Naiyak na lang ang kanyang ina sa sinabi ni Beverly. Pero wala siyang ideya na papanaw na ang pinakamamahal na anak. Ang tanging alam lang niya ay nagtatampo pa rin ito kaya siguro nakakapagsalita siya ng ganon. Kinaumagahan ay masayang masaya si Beverly dahil madami siyang bisita. Nay, ang dami ko pong bisita. Kanina pa sila dito. Yung iba nga umalis na eh. Kaso hindi ko sila kilala lahat. Pero kilala nila ako. Masayang bungad ni Beverly na magising ang kanyang lola. Nagtataka ito dahil wala namang ibang tao sa kwartong iyon maliban sa kanilang dalawa. Doon na nagsimulang makaramdam ng kaba si Aling Tina. Alam kasi niya ang pamahiin patungkol sa sundo. Pero nilabanan ni Aling Tina ang takot na nararamdaman para sa kanyang apo. Sa halip ay nangibabaw ang awa na nararamdaman niya para dito. Simula kasi nang isugod siya rito sa ospital ay iilan pa lang ang bumibisita sa kanya. Sinabi ni Aling Tina sa kanyang apo na mamaya daw ay darating ang mga tita niya para bisitahin siya at ano daw ba ang gusto niyang kainin at ipagluluto siya ng kanyang tita Mara. Pero sa halip na sagutin iyon ay muling binanggit ni Beverly ang tungkol sa kanina pa niya nakikitang mga bisita. Tinanong ni Beverly ang kanyang Lola Tina kung sino yung matanda sa pintuan. Kamukha daw kasi siya ng kanyang ina.
Isinasama daw siya kanina pa at aalis daw sila. Kaso hindi daw siya sumasama at ang sabi daw niya ay magpapaalam muna siya sa kanyang Lola Tina. Hindi na napigilang lumuha ni Aling Tina at tuluyan ng umagos ang mga luhang kanina pa niya pinipigilang bumagsak. Nagtanong naman si Beverly sa kanyang lola na si Aling Tina kung umiiyak daw ba ito. Hindi naman nakaimik si Aling Tina at pilit na nagpapakatatag. Sinabi ni Beverly sa kanyang lola na matutulog daw muna siya at pagod na pagod daw siya. Tumugon naman si Aling Tina sa kanyang apo at sinabing matulog na muna ito at mamayang tanghali pa naman daw darating ang kanyang tita Mara. Gigisingin na lang daw ito kapag nandito na ang kanyang tita. Itinaas ni Beverly ang kanyang dalawang kamay kahit na nangihina ito. Tanda na gusto niyang yakapin ang kanyang lola. Agad naman na lumapit si Aling Tina upang yakapin ang kanyang apo. Niyakap niya ito ng matagal at habang yakap-yakap ang lola ay umiiyak din si Beverly. Animoy alam na niya ang kanyang magiging kapalaran. Nag-iyakan ang dalawa habang magkayakap ng mahigpit. Hinalikan niya ang apo sa noo, sa pisngi at sa labi ng paulit-ulit. Sinabi ni Aling Tina na magpahinga na ito at mamaya ay iinom pa ito ng gamot. Sabay talikod sa kanyang apo dahil ayaw na niyang ipakita pa ang kanyang pag-iyak. Hindi inaasahan ni Aling Tina na iyon na pala ang huling beses na makakausap niya ang kanyang apo. Nang dumating ang mga inaasahang bisita, ay ginising ni Aling Tina si Beverly, ngunit hindi na ito nagising. Nakomatose si Beverly sa loob ng isang araw. Pinayuhan ng doktor si Aling Tina na maging handa sa mangyayari. Gayunpaman ay ayaw isuko ni Aling Tina ang kanyang apo at umaasa siya na magkakaroon ng himala at makaka-recover ito. Kinabukasan ay agad na tumawag ang ina ni Beverly at doon pa lang niya nalaman na comatose na pala ang kanyang panganay.
Itinapat ni Aling Tina ang telepono sa tenga ni Beverly. Nagulat ang lahat nang may tumulong luha sa mga mata ni Beverly at patuloy ang pag-agos nito habang nagsasalita ang kanyang ina sa kabilang linya. Marahil ay nadidinig pa nito ang mga sinasabi ng kanyang ina. Ilang oras lang matapos ang tawag na iyon ay binawian na din ng buhay si Beverly. Mang Albert, year 2011. Tama po, siya ang lolo ni Beverly. Makalipas ang 6 na taon ay sunod na pumanaw si Mang Albert dahil sa sakit nito sa baga. Matagal na na-confine sa ospital si Mang Albert, ngunit nang malaman na malubha na ang sakit, mas pinili nito na manatili sa kanilang bahay. Bukod kasi sa ayaw niya ng gastos, mas nais niyang bawian ng buhay sa bahay ng kanyang naipundar noong siya ay nagtatrabaho sa ibang bansa. Sa sala lang natutulog ang mag-asawa dahil mahilig manood ng telebisyon ang matanda. Sinunod na lang nila ang gusto nito dahil isang taon na lang ang ibinigay na taning ng doktor kay Mang Albert. Madaling araw ay ginising ni Mang Albert ang asawa upang magpatimpla ng kape. Agad namang nagtimpla ng isang tasang kape si Aling Tina, pero nabigla siya nang magalit sa kanya ang kanyang asawa. Sinabi ni Mang Albert kay Aling Tina kung bakit daw isa lang ang itinimpla nito. May mga bisita daw sila at nakakahiya. Nakaramdam ng kilabot si Aling Tina dahil sa sinabi ng kanyang asawa. Pero pinagbigyan niya na lang ang nais nito. Nagtanong si Aling Tina kung ilan ba ang ititimpla niya. Sumagot ang kanyang asawa na si Mang Albert na 3 daw dahil 3 yung bisita niya at paupuin daw ito dahil kanina pa sila nakatayo. Agad na nagtimpla si Aling Tina habang takot na takot sa binibigkas ng kanyang asawa. Nang matapos siya ay inilapag niya ang tinimplang mga kape sa lamesa. Kinaumagahan ay nagulat ang mga apo nito sa sobrang dami ng kape na nasa lamesa at wala itong mga bawas.
Sumigaw naman si Mang Albert ng Chinchin sa kanyang apo. Kaagad na lumapit ang kanyang apo na si Chinchin para itanong kung bakit siya tinatawag ng kanyang lolo. Nagtanong si Chinchin sa kanyang lolo Albert kung bakit siya tinatawag. Sinabi ni Mang Albert na paalisin daw ni Chinchin yung mga bata sa lamesa at kanina pa raw ito talon ng talon. Nahihilo na daw ito sa pabalik-balik na tumatakbo sa harapan niya at dinadaganan pa daw siya. Reklamo ni Mang Albert sa kanyang apo. Kinilabutan si Chinchin sa nadinig niya mula sa kanyang lolo. Pero hindi niya ito pinansin at nagkunwari na lang na nanonood ng telebisyon. Maya-maya ay muling nagsalita si Mang Albert. Sinabi ni Mang Albert na saan daw ba pupunta yung pinsan nito at kanina pa daw ito nasa pintuan. Nagtataka naman si Chinchin at tinanong niya kung sinong pinsan daw. Sumagot si Mang Albert na si Beverly daw at kanina pa daw ito sa pintuan at nakapostura pa. Mas lalong kinabahan si Chinchin dahil wala namang ibang tao doon. May insidente pang nanggising sila ng kapitbahay dahil galit na galit si Mang Albert. Sumigaw kasi si Mang Albert at tawagin daw si Dodong. Sumagot naman si Aling Tina at sinabing 12:00 na daw ng gabi at baka tulog na daw iyon. Bukas na lang daw ng umaga at pupuntahan daw niya si Dodong. Dahil ayaw na niyang humaba pa ang usapan ay kumatok si Aling Tina sa bahay nila Dodong. Buti na lang at gising pa si Dodong kaya't nagtungo ito sa kanilang bahay nila Aling Tina. Bumungad naman si Dodong at nagtanong kay Mang Albert kung kamusta na ito at ano daw ba ang sasabihin nito kay Dodong. Sinabi ni Mang Albert kay Dodong na pauwiin na daw ni Dodong ang tatay nito at kanina pa daw ito nakatayo sa pintuan nila at ayaw daw umalis at nakatingin pa daw ito sa kanya. Pauwiin na daw ito para matulog na. Nagtaka sina Dodong at Aling Tina dahil matagal nang patay ang tatay ni Dodong. Halos isang dekada na nang bawian ito ng buhay. Sinabi na lang ni Dodong na pauuwiin daw niya ang kanyang tatay. Nabigla man ay sinakyan na lang niya ang gusto ng matanda. Ilang araw lang nang mangyari iyon ay isinugod si Mang Albert sa ospital at doon na ito tuluyang binawian ng buhay.
Istorya Tagalog Horror Stories.